Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mga kautak. Ngayon araw po ay mayroon po tayong pakita sa inyo na Tausug Kalis. Ito po yan, mga kautak. Ito po ay 23 inches blade length, mga kautak. At ang kanyang handle ay Malaysian wood, tapos nakabalot yung MOF, yung dulo ng comer niya. Ayan po, mga kautak. Tapos nakabaykaskas po siya na aluminum wire at saka pamo. Yung kanyang scabbard ay mahogany wood. Tapos naka MOF din po. Ayan. Tapos ang katawan ng kanyang scabbard ay naka nito rat po, mga kautak. Ang dulo ng kanyang scabbard ay naka MOF, pero sa harap lang po yan, yung sa kabila ay kahoy na po siya. Yan po, mga kautak. Ito po ay 23 inches blade length po. Ito po ay 5 wave na kalis. Kung may interesado po, please PM lang or comment lang sa ating page. Yari po ito sa mulye blade. Sa mulye na bakal ang ating blade, mga kautak. Ayan po. Functional po ito. Ready to use na po ito. Sa susunod po ay gagawan po natin ito ng video na nakaka-test sa battle. Yan po. Ang kanyang punto po ay brush. Pati yung kanyang asang-asang ay brush din po, mga kautak. 5 siko po, 5 wave. 1, 2, 3, 4, 5. Yan po. Tausug Kalis, mga kautak. Nga pala, mga kautak, sa mga mayroon pong mga Tausug Kalis, sa mga Tausug Kalis lang po. Kung maaari po, kung mag-display po kayo, dapat po sana ay nakaganito po siya, mga kautak, yung blade niya. Wala nang problema yung posisyon ng scabbard niya, kung anong style ng posisyon ni pag-display. Basta yung sa blade niya po, ganito po siya. Hindi po pwedeng ganyan kung Tausug Kalis po, mga kautak. Sa mga Tausug lang, sa mga Tausug Kalis lang po, mga kautak.
Ayan po mga kautak. Sa sunod po na video natin, i-explain natin kung ano yung, kung bakit dapat siya ganun yung pag-display or anong kahalagahan ng kalis sa amin mga Tausug at sa mga wave at sa mga wave ng ating kalis, kung anong ibig sabihin. Kasi mapapansin niyo po yung wave ng mga Tausug kalis na mayroon tulid, magumpisa sa tulid, tapos magumpisa sa bagi kalawa sa tatlong wave, tapos 5, tapos 7, 9. Ganun po, at saka 11 mayroon po, yung pinaka-last na po. Yan po mga kautak, maraming maraming salamat po mga kautak. Subscribe po or subscribe sa my YouTube channel na Sulu Utak Vlog at sa ating page na Sulu Utak Blacksmith Shop po. Yan po mga kautak. Magsukol mga kautak.